Mano po, Lola.
Ay, kaawaan ka ng Diyos, Apo. Aba, eh, tingnan mo nga naman ang batang yon. Diretso sa kwarto niya. Eh, dati-rati naman nagmemeryenda yun pagkagaling sa eskwela. Trista.
Pasok po, La.
Oh, eh, hindi ka muna magbihis ng pambahay. Abay, nakamedyas ka pa, oh. Bakit ba nakasubsob yung mukha mo sa unan? Nakakahinga ka pa ba? Humiga ka nga ng maayos, Apo. Trista, Apo. Umiiyak ka ba? Anong nangyari? May masakit ba sa'yo? Apo, bakit?
Wala po, La.
Anong wala? Ano bang nangyari, Apo? May problema ba sa eskwela?
Nalaman ko po kasi na ako yung topic sa group chat nila Mandy at ng barkada niya. Pinabasa po sa akin ng isang concert classmate ko yung chat.
Oh, eh, ano naman ang nabasa mo?
Masasakit na insulto, Lola.
Ay.
Sa buong group chat, madalas ako lang ang pinag-uusapan. Pinagtatawanan nila ako. Ako daw yung pinakamataba sa buong Pilipinas. Taba mo yung tawag nila sa akin.
Eh, grabe naman ng mga batang yan.
Opo, tapos Lola, kinukuha na nila ako ng picture na hindi ko alam. Ipapadala nila sa group chat tapos lalaitin nila ako mula ulo hanggang paa. Yung buhok ko daw parang alambre sa tigas. <laughs> Yung mukha ko daw parang crater ng buwan. <laughs> Bakit yan, Lola? Wala naman ako ginagawang masama sa kanila.
Eh, Apo, tahan na, Apo, tahan na. Mr. Gomez, salamat ho at pumayag kayong makipagkita sa akin sa labas ng eskwelahan. Eh, ayoko ho kasing malaman ni Trista na kinakausap ko kayo eh. Huwag na raw hong magsumbong sa inyo dahil mas lalo siyang aasarin. Mas mahihirapan daw ho siya.
Naiintindihan ko po, Lola Minda. Pasensya na din po at Sabado lang ako pwede eh. Iniiwasan ko po kasing lumiban sa klase. Salamat din ho at sinabi ninyo sa akin itong nangyari kay Trista. Alam nyo, bilang advisor ho nila, wala akong kaalam-alam na Na nabubuli pala tong si Trista.
Eh, hindi ko na ho kasi alam kung paano ko matutulungan ang apo ko. Hindi ko na ho alam kung sino ang lalapitan ko.
Tama ho na lumapit kayo sa akin, Lola. Hayaan niyo, Lola, at kakausapin ko ang mga bata. Naku, hindi po tama yung ginagawa nila kay Trista. Cyberbullying po yun. Kailangan hong matigil agad bago maapektuhan ng todo tong si Trista.
Ay, nako, salamat ho sa agarang aksyon niyo, Mr. Gomez. Sana nga ho ay matigil ng pambubuli kay Trista ni Mandy at ng mga kaibigan niya. Awang-awa na po ako sa apo ko. Hindi na halos makakain at makatulog. Eh, masiyaing bata ho si Trista pero ngayon palagi na lang malungkot.
Naku, sir! Hindi po totoo yan. Wala naman po kaming group chat na ganyan, no? Yung group chats po namin, for group projects lang, hello. I mean, sir, no offense to Trista ha, pero hindi naman po yata siya ganun ka-important para maging topic ng group chat namin, no?
Mandy, hindi magandang pagsisinungaling ha. Hindi naman siguro magkakaganon si Trista kung wala siyang nakikita at nababasa.
Sir, pinakita ho ba niya sa inyo yung nabasa niya? May screenshot man lang ba siya?
Hindi, hindi. Wala siyang pinakita.
Oh, yun naman pala, sir eh. Wala naman pala siyang proof. Paano, sir, kung gumagawa lang naman siya ng mga stories para mapasama ako at yung barkada ko? Paano kung naiinggit lang siya sa amin ng mga friends ko? Kaya gusto niyang mapagalitan kami. Palibhasa kasi wala siyang mga friends.
Hi, Mandy. Basta sinabi ko sa'yo, i-delete nyo yung group chat na yan at huwag nyo nang binubuli tong si Trista. Hindi lang si Trista, kahit sino. Itigil nyo yan kasi kung hindi, <laughs> ipapatawag ko ang mga magulang nyo.
Psst, Mandy! Ang tagal niyong nag-usap ni Mr. Gomez ah. Napagalitan ka, no? Baka naman dinamay mo pa kami dyan. Mamaya kami naman ang ipatawag ah.
Hey, hindi naman ako napagalitan. Napagsabihan lang. Di ko inamin, syempre. Wala namang proof eh. Ang engot kasi, magsusumbong, wala namang pruweba.
Sino ba kasing nagpabasa dyan kay Trista? Barkada lang naman natin yung kasali dun sa GC ah.
Yun nga, hindi ko nga alam. Malamang may isang traidor. Malaman-laman ko lang kung sino. Lagot talaga sa akin yon.
Ano ba sabi sa'yo ni Mr. Gomez?
I-delete daw yung group chat.
Eh di wala na tayong entertainment.
Delete nyo, tapos gawa tayo ng bago. <laughs>
Trista, hindi mo na naman inubos itong pagkain mo, apo. Kanina, hindi ka rin masyadong kumain. May dinaramdam ka ba, apo?
Wala po, Lola. Babawas po ako ng timbang.
Ay, Trista, napakabata mo pa para mag-diet. Saka ayos naman ang katawan mo, apo. Tama lang. Baka mamayat ka.
Papasok na po ako, La.
Trista, parang hindi mo ginalaw ang agahan mo. Eh, paborito mo itong bacon na.
Lola, umiiwas po kasi ako sa mga mamantikang pagkain. Baka po sakaling mabawasan ang pimples ko. Kinain ko naman po yung tinapay at prutas.
Eh, inumin mo itong isang basong gatas, apo. Kapag nagutom ka sa eskwela, kumain ka ha.
Opo, La. Ako po bahala. Ah, sir, pinatawag niyo daw po ako?
Ah, oo, Trista. Kumusta ka na?
Okay naman po, sir.
Trista, alam mo, pinatawag kita kasi katatapos ko lang i-check yung quiz niyo kahapon. Nagulat ako sa score na nakuha mo. Bahagya ka lang pumasa. Sa katunayan, isang point na lang nakubagsak ka na. Anong nangyari, Trista? Hindi mo ba naiintindihan yung mga lessons ko?
Ah, sir, naiintindihan po.
<laughs> Alam mo, yun din ang tingin ko. Palagi kang highest sa quizzes. Hindi lang sa subject ko, kahit sa iba. Kaya nga top 1 ka sa klase. Gusto kong maintindihan, Trista. Bakit ang baba ng score mo sa quiz?
Sir, sinadya ko po talaga.
Ha? Bakit mo naman gagawin yun?
Yun po kasi ang isa sa kinaiinis sa akin ni Mandy at ng barkada niya. Lagi daw pong mataas ang grades ko dahil bida-bida daw po ako sa klase.
Huh?
Baka po kung hindi na mataas ang scores ko, baka po sakaling tigilan na nila ako.
Trista, hindi tama yan. Huwag kang magpa-apekto kay Mandy at sa mga kabarkada niya. Hindi dapat mag-suffer ang grade.
Patulog ka na, Trista.
Ah, opo, La.
Kumusta naman ang araw mo, Apo?
Okay naman ho.
Alam mo, Apo, nalulungkot ako para sa'yo. Kahit wala ka na sa eskwela at malayo ka na kay Mandy, pagdating mo dito sa bahay, malungkot ka pa rin. Yan ang problema sa panahon ngayon. Hindi ka na makatakas sa maingay at magulong mundo.
Ano po bang ibig sabihin niyo, La?
Noong panahon ko kasi, kaya ka lang asarin ng mga kaklase mo pag may pasok. Kapag nakikita ka nila. Pag may eskwela, tutuksuhin ka. Tatawagin ka ng kung ano-ano. O di kaya'y didikitan ng bubble gum yung upuan mo. Didikitan ng papel na may masamang nakasulat yung likod mo. Pero pag nakauwi ka na sa bahay, tapos na ang kalbaryo mo. Pakiramdam mo ligtas ka na. Yung bahay mo, yun ang safe zone mo. Wala nang pwedeng manakit sa damdamin mo.
Oo nga po, Lola. Ngayon po kasi wala nang boundaries. Kahit nasan ka po, basta may internet. Pwede kang maharas. Pwede kang masaktan ng walang kalaban-laban.
Naku, Apo, huwag mong iisipin na wala kang laban dahil meron.
Wala po, Lola. Sikat po si Mandy at ang barkada niya sa school. Kaya nga po wala akong masyadong kaibigan kasi natatakot po sila kay Mandy. Ayaw po ni Mandy na may mga kaibigan ako. Dinadamay niya po, binubuli niya po. Kaya wala nang gusto makipagkaibigan sa akin.
Ay, Apo, ginagawa naman ng teacher mong lahat para matigil na ang pambubuli sa'yo ng Mandy na yan at ng mga kaibigan niya. Pero ang gusto ko sana, Apo, tulungan mo din ang sarili mo.
Paano po, Lola?
Kilala mo naman ang sarili mo, hindi ba? Alam mong mabait kang bata. Kahit minsan hindi mo ko binigyan ng sakit ng ulo. Masipag kang mag-aral, matalino.
May ginagawa ka bang hindi mabuti sa ibang tao, apo? May sinasaktan ka ba?
Naku, Lola. Wala po. Ang turo niyo po sa akin laging makitungo ng maayos kahit kanino.
Tama. Dahil wala ka namang ginagawang masama, ituloy mo lang kung anong ginagawa mo, apo. Mag-aral ka ng mabuti. Ngayon, kapag may nabasa ka sa GC o narinig, salain mo. Kung paninira lang at hindi naman makakatulong sa'yo, eh huwag mo na lang pansinin, apo. Magsasawa din ang mga yan kapag nakita nilang walang epekto sa'yo yung mga panlalait nila. Apo, magpakatatag ka ha. Mahirap man, huwag mong hayaang maapektuhan ka ng sobra-sobra.
Pipilitin ko po, Lola.
Aba, ang daming nakain ng apo ko ngayon ah. Simot na simot ang plato. Hindi ko na kailangang hugasan. Pwede ko nang itaob uli.
Ang sarap po kasi ng luto niyo, Lola. Namiss ko.
Ilang araw ka din kasing walang gana, apo. Mabuti naman at kumakain ka na uli ng maayos. Tsaka, napansin ko, apo, maaliwalas na ang mukha mo. Palagi ka nang nakangiti uli. Mas lalo kang gumaganda kapag nakangiti ka.
Ang Lola talaga. Lola ko kasi kayo kaya nagagandahan kayo sa akin.
<laughs> O siya, lakad na at baka mahuli ka pa sa klase. Mag-iingat ka sa daan, apo, ha?
Opo, Lola.
Congratulations, Trista. Number 1 ka na naman sa klase.
Salamat po, sir.
Oh, kumusta ka naman ba?
Mas mabuti po ngayon, sir. Natuto na po kasi akong mag-filter.
<laughs> Filter? Anong filter? Yan ba yung effect sa phone kapag nagpo-post ng pictures or videos sa Instagram? Yun ba yun?
Filter din po ang tawag doon, pero hindi po iyon ang gusto kong sabihin. Ang ibig ko pong sabihin, natuto na po akong salain yung mga post sa social media at saka yung mga comments sa post na hindi magaganda.
Pati po yung mga nababasa ko sa group chats, kapag alam ko po na hindi na nakakatulong sa buhay o kaya pagkatao ko, hindi ko na lang po pinapansin. Mula po nang ginawa ko yun, hindi na po masyadong sumasama ang loob ko.
Wow, tama Trista. Importante na manatili kang positibo. Sa totoo lang, hindi lang sa eskwela nangyayari yung ganyan. Kahit malaki ka na at nagtatrabaho, eh minsan may bullies pa din hanggang sa pagtanda mo. Meron at merong bully dyan. Yun ang malungkot na katotohanan.
Dear Love, it took a while bago ko natutunan kung paano ko salain ang mga bullies. Sa mura kong edad, maswerte ako kasi mayroon akong mapagmahal na lola at supportive na guro na laging nakaalalay sa akin. Alam ko na madaming hindi kasing swerte ko. Mag-isa nilang tinitiis at iniiyak yung pambubuli sa kanila. Yung iba, kinakaya. Pero merong bumibigay na lang at hindi na lumalaban. Nade-depress na lang at hindi nakakaahon pa. Huwag sana nating hayaan na maging cause tayo ng pain ng kapwa natin. Sa mundong puno ng galit, piliin natin ang maging mabait.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>